Kapag may nakikita tayong dapat ayusin, tumulong tayo. Huwag tayo maging isa sa mga pumupuna lang. Huwag kang maging isa sa mga pumupuna lang. Magaling lang pumuna, magsabi na, ay, hindi po maganda yan, ayusin po natin yan. Ay, may kulang po dito. Okay yun, nakikita mo yung mali. Nakikita mo, sorry, nakikita mo yung mga kulang. Pero huwag ka lang dumating sa punto na natagapuna ka na lang ng tagapuna, hindi ka na tumulong. Maging isa ka sa mga tumutulong at huwag kang maging isa sa mga pumupuna lang. Sa church, maraming ganyan. Maraming pumupuna pero mga hindi tumutulong. Maraming nakakakita ng kulang pero walang kamay na ino-offer para tumulong. Kaya kayo, kung makikita nyo na na may kulang, may problema, huwag na tayong maging isa sa ganun. Huwag tayong maging tagapuna. Okay yun, nakita mo yung mali ng iba. Nakita mong kulang yung iba. Okay yun, may nakita ka. Pero kung nandun ka na lang sa punto na pinupuna mo na lang, hindi ka na tumutulong, eh kabigatan ka na. Hindi ka na nakakatulong. Nakakaperwisyo ka na. Kasi nakikita mo lang pero wala ka namang tinutulong. Wala kang bagay na ino-offer para tumulong. Kapag may nakita kayong kulang, tulong tayo. Ano pa po pwede kong offer? Ano pa po pwede kong itulong? Kailangan ng church, hindi ng tagapuna. Kailangan ng church ng tutulong. Especially sa leaders, especially sa mga workers, especially sa pagsiserve sa mga tao. Let's be Joshua, Aaron, and Hur sa mga Moises sa buhay natin. Tulungan natin kapag napapagod na. Maging kagaanan tayo kapag nahihirapan na. Kasi mahirap na ang buhay sa mundo. Huwag na tayo maging isa sa mga dahilan para mas lalong maging mahirap. Mas lalong masaktan mentor natin, mas lalong masaktan mga pastor natin, mas lalong mag-worry mga pastor natin. Sarap maging kagaanan. Sarap maging kalakasan.